Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera. Kung kayo ba ay nakakaranas ng kagipitan, mabigat ang daloy ng pera, kung magkaroon man ng pera ay napakabilis naman itong maubos o mawala. At kung kayo ay masipag na tao pero ang kita ay kinukulang pa rin. At kung kayo ay nagnanais na magkaroon ng pagbabago ang inyong buhay, na kayo ay umunlad at yumaman, meron akong ibabahagi na napakadaling pamamaraan para makaakit ng swerte sa pera. Ikaw ay maging money magnet, hindi ka na kukulangin pa. Magkakaroon ka bigla ng mga hindi inaasahang pera. Napakadali lamang ng pamamaraan na ito. Mangangailangan lamang tayo dito ng isang dahon ng laurel, asin, isang silver na barya o piso, at isang bawang. Ang pampaswerteng ito ay mabisa at napaka-epektibo. Pwede mo itong gamiting protection para makaiwas ka sa mga usog, mga psychic attacks, mga evil eye na dulo ng mga inggiterong tao na, na nagko-cause sa'yo ng pagka-stuck sa iyong buhay. Hindi ka makaahon sa iyong buhay dahil merong mga taong nagsusumpa at ayaw kang umunlad. Kaya mainam na meron kang mga protection at pampaswerte na tinatago sa iyong sarili. Napakadali lamang nitong ibabahagi ko. Kung kayo ay panatiko at mahihilig kayo sa mga pampaswerte, ay wag na kayong magpatumpik-tumpik pa na subukan at gawin ang mga ganitong pamamaraan. Ilalagay lamang sa plastic ng ice o kaya plastic ng ice candy ang isang kutsarang asin o kahit maliit lang, at saka mo ilalagay ang isang dahon ng laurel at bawang at ang piso. At saka mo ito ilalagay sa iyong bulsa o kaya sa iyong wallet. Palagi mo itong dadalhin kahit saan ka man magpunta. Pwede mo itong dalhin kung kayo man ay tataya sa mga loto o kayo o kung kayo ay magsusugal. Pwede din itong gawing pampaswerte sa sugal. At dahil meron itong bawang at asin, ito din ay magsisilbi na protection. Kaya kung kayo ay may pupuntahan, kayo ay nagba, nagbibiyahe, magdala kayo ng mga ganitong pampaswerte at protection. Napakadali lamang kung meron kang mga sangkap, kumpleto ka ng sangkap nito ay gawin mo na o subukan mo na itong pampaswerte na aking ibabahagi. Dahil wala namang masama kung iyong susubukan. Dahil ang mga ginamit natin ay lahat ay mahahanap mo lamang sa kusina.
Tandaan, ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, pagtatrabaho at manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. Kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.